Ito mga bay, namili tayo ng ating mga kailanganin sa ating uh, paninda mga bay, no? Bumili tayo ng pizza crust mga bay, no? So dahil uh, wala tayong uh, kuan dito, naubusan tayo ng pizza crust doon sa ating uh, pizza mga bay. Ito, bumili tayo ng uh, twenty packs na yung uh, pizza crust at siyempre yung ating uh, burger buns mga bay. Yan, bumili din tayo ng fifty packs po yan lahat mga bay. Dahil uh, medyo malakas naman yung hamburger ngayon dito doon sa ating uh, tindahan mga bay. So shout out sa mga solid supporter natin dyan. So sana patuloy kayong magsubaybay sa ating uh, munting channel mga bay, no? So shout out sa mga bagong uh, subscriber natin dyan. Ito yung ating uh, uh, routine mga idol o mga bay. Yung uh, mamimili ng ating mga stocks. Dahil uh, paparating na po yung uh, Taphagan Festival. So doon pala tayo ngayon sa Agusan del Sur mga bay, no? So sa mga taga-Agusan, happy uh, Taphagan Festival ngayong March sa uh, uh, ngayong April four pala. So nag-iba yung schedule nila. Dati March thirty-one, ngayon ay April four. So yan, binabalot na po yung ating uh, pinamili ng mga burger buns at saka yung ating uh,